Buhay at Musika Channel.
Pag-ibig sa gitna ng labanan. Kwento ni Romeo at Emma. Dear B M Channel, ako po si Romeo at nais kong ibahagi ang aking kwento ng pag-ibig sa inyong programa. Ito ay isang kwento ng pagmamahalan sa pagitan ng isang rebelde at isang sundalo. Nagsimula ang lahat noong panahon ng kaguluhan sa aming bayan. Ako ay isang rebelde, lumalaban para sa aming kalayaan, habang si Emma naman ay isang sundalo, tapat sa kanyang tungkulin sa bayan. Sa kabila ng aming magkaibang paniniwala at layunin, nagtagpo ang aming mga landas sa isang hindi inaasahang pagkakataon. Sa una, puno ng galit at pagdududa ang aming mga puso. Isang araw, habang nagtatago ako sa kagubatan, narinig ko ang isang boses. Sino ka? Bakit ka nandito? Tanong ni Emma, habang nakatutok ang kanyang baril sa akin. Ako si Romeo, at wala akong balak na saktan ka. Sagot ko, dahan-dahang itinaas ang aking mga kamay bilang tanda ng pagsuko. Bakit kita paniniwalaan? Tanong niya muli. Ang kanyang mga matay puno ng pagdududa. Dahil pareho tayong pagod na sa digmaan na ito. Sabi ko, umaasang makikita niya ang katotohanan sa aking mga mata. Nagpatuloy ang aming pag-uusap habang kami nagtatago sa lilim ng mga puno. Ano ang ginagawa mo rito? Tanong ni Emma. Hindi pa rin binababa ang kanyang baril. Nagtatago ako mula sa mga sundalo. Hindi ko na kayang makipaglaban pa, sagot ko. At ikaw, bakit ka nandito?
May misyon ako, pero hindi ko na rin alam kung tama pa ba ang ginagawa ko, sagot niya. Unti-unting binababa ang kanyang baril. Anong misyon? Tanong ko. Nagtataka. May utos kaming hulihin ang mga rebelde sa lugar na ito, sagot niya. Pero sa totoo lang, hindi ko na alam kung tama pa ba ang lahat ng ito. Pagod na rin ako sa walang katapusang labanan. Pareho tayo, sabi ko. Pagod na rin ako sa takot
At pag-aalala araw-araw. Gusto ko na lang ng kapayapaan.
Sa mga sumunod na araw, nagkita kami ng palihim at nag-usap tungkol sa aming mga pangarap at takot. Ano ang pangarap mo, Emma? Tanong ko isang gabi habang kami nagtatago. Gusto ko lang ng tahimik na buhay, malayo sa gulo, sagot niya. Ikaw, Romeo? Gusto ko rin ng kapayapaan. Gusto kong makita ang araw na hindi na kailangan ng mga baril at bala para magkaintindihan ang mga tao, sagot ko. Unti-unti naming natutunan na ang tunay na kalaban ay hindi ang isa't isa, kundi ang mga maling sistema at paniniwala na naghahati sa amin. Hindi ko alam kung paano ito nangyari. Pero mahal kita, Emma, sabi ko isang gabi habang nagtatago kami mula sa mga sundalo. Mahal din kita, Romeo. Pero paano tayo magpapatuloy? Tanong niya, puno ng pag-aalala. Isang gabi, habang nagtatago kami sa isang kubo sa gitna ng kagubatan, biglang sumiklab ang kaguluhan. Narinig namin ang mga putok ng baril at mga sigaw. Romeo, kailangan nating umalis dito, sigaw ni Emma. Hinila ako palabas ng kubo. Sundalo! Nandito sila! Tumakbo kami sa gitna ng dilim. Pilit na iniiwasan ang mga bala at pagsabog. Emma, dito tayo, sabi ko, tinuro ang isang makitid na daan patungo sa ilog. Habang tumatakbo kami, naramdaman ko ang isang matinding sakit sa aking balikat.
Romeo, nasugatan ka, sabi ni Emma. Pilit akong sinusuportahan. Kailangan nating magtago, sabi ko, pilit na nilalabanan ang sakit. Nakahanap kami ng isang maliit na kuweba at doon nagtago. Emma, hindi ko alam kung makakaligtas pa tayo, sabi ko, habol ang hininga. Kaya natin to, Romeo. Hindi tayo susuko, sagot niya, hawak ang aking kamay. Sa gitna ng kaguluhan, nagkaroon kami ng pagkakataong makatakas. Emma, kailangan nating makalayo sa lugar na ito, sabi ko. May alam akong ligtas na lugar sa kabilang bundok, sabi niya. Naglakbay kami ng ilang araw, pilit na iniiwasan ang mga sundalo at rebelde. Sa bawat hakbang, naramdaman namin ang panganib. Ngunit ang aming pagmamahalan ang nagbigay sa amin ng lakas upang magpatuloy. Isang araw, habang naglalakbay kami, nakarinig kami ng mga sigaw mula sa isang maliit na baryo. Tulong! May mga sugatan dito! Agad kaming tumakbo patungo sa pinagmulan ng sigaw at nakita ang mga tao na nangangailangan ng tulong. Emma, kailangan natin silang tulungan, sabi ko. Oo, Romeo. Hindi natin sila pwedeng pabayaan, sagot niya. Sa kabila ng panganib, tumulong kami sa pag-aalaga ng mga sugatan at pagligtas sa mga naipit sa mga gumuhong bahay. Habang tumutulong kami, biglang dumating ang mga sundalo. Emma, kailangan nating umalis dito, sigaw ko. Hindi, Romeo. Kailangan nating ipaglaban ang mga inosenteng tao dito, sagot niya. Sa gitna ng kaguluhan, nagdesisyon kaming harapin ang mga sundalo. Sumuko na kayo! Sigaw ng isang opisyal. Hindi kami susuko, sagot ni Emma, hawak ang aking kamay. Nagkaroon ng matinding labanan. Sa gitna ng putukan, nakita ko si Emma na bumagsak. Emma! Sigaw ko. Tumakbo ako patungo sa kanya. Romeo, mahal kita, bulong niya habang hawak ang aking kamay. Hindi kita iiwan, Emma, sagot ko, pilit na pinipigilan ang mga luha. Sa huli, dumating ang mga puwersa ng kapayapaan at natigil ang labanan.
Romeo, kailangan nating magpatuloy, sabi ni Emma. Pilit na bumangon. Oo, Emma, para sa kapayapaan, sagot ko. Magkasama kaming lumaban para sa kapayapaan at pagkakaisa. Matapos ang labanan, nagdesisyon kaming magtungo sa isang lugar na ligtas sa kabundukan. Sa tulong ng ilang mga kaibigan at taga-suporta, nakahanap kami ng isang maliit na komunidad na handang tanggapin kami. Emma, dito tayo magsisimula ng bagong buhay, sabi ko habang tinitingnan ang paligid. Oo, Romeo. Dito tayo magtatayo ng ating pangarap, sagot niya, puno ng pag-asa. Sa bagong komunidad, nagtulungan kami upang magtanim ng mga pananim at magtayo ng mga bahay. Romeo, tingnan mo ang mga bata. Masaya sila, sabi ni Emma habang pinagmamasdan ang mga batang naglalaro. Oo, Emma, ito ang kapayapaang pinangarap natin, sagot ko, hawak ang kanyang kamay. Ang kantang Tagpuan ni Moira de la Torre ay naglalarawan ng aming kwento. Ang mga linyang sa isang tagpuan ikaw ay nakita at sa isang tagpuan ikaw ay nahanap ay sumasalamin sa aming unang pagkikita sa gitna ng kaguluhan. Ang kantang ito ay tungkol sa pag-ibig na natagpuan sa hindi inaasahang pagkakataon sa kabila ng mga pagsubok at panganib. Tulad ng sa aming kwento, ang pag-ibig namin ni Emma ay nagtagumpay sa kabila ng lahat ng balakid. Ngayon, kami ni Emma ay magkasama. Hindi lamang bilang magkasintahan, kundi bilang mga tagapagtaguyod ng kapayapaan at pagkakaisa. Maraming salamat sa pagbibigay ng pagkakataon na maibahagi ang aming kwento. Naway, magsilbing inspirasyon ito sa iba na ang pag-ibig ay walang pinipiling paniniwala o estado sa buhay. Lubos na gumagalang, Romeo. Ah, Romeo, lubos kaming nagpapasalamat sa pagbabahagi mo ng inyong panapakagandang kwento.
Habang binabasa namin ang iyong salaysay, hindi maiwasang maantig ang aming mga puso. Ang inyong pagmamahalan ni Emma sa kabila ng napakalalim na pagkakaiba ng inyong paniniwala at mga layunin ay tunay na inspirasyon. Mula sa takot at galit hanggang sa pagkatuklas ng kapayapaan sa isa't isa, ipinakita ninyo ang, na ang pag-ibig ay kayang lagpasan ang anumang balakid. Nakakabilib ang inyong tapang at hindi lamang para sa pagmamahal kundi para ipaglaban ang tamang prinsipyo at ang buhay ng iba sa gitna ng digmaan. Ang mga tagpong ito ay nagsisilbing paalala na ang pagmamahal, pagkakaisa at kapayapaan ay maaaring mag-ugat kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Isa itong kwento na dapat marinig ng marami. Sa aming mga tagapanood, iniimbitahan namin kayong magbahagi ng inyong kwento. Mga kwento ng pagmamahalan, sakripisyo, inspirasyon, o kahit mga nakakakilabot o misteryosong karanasan. Ipadala lamang ang inyong salaysay sa aming Facebook page na Buhay at Musika Channel o sa email na musika seven six seven at gmail dot com. Nais namin gawing bahagi ang ng aming programa ang inyong mga kwento upang magsalaysay ng saya, kilig at inspirasyon sa iba. Laging tandaan na ang musika ay ang himig ng ating buhay. Muli, maraming salamat, Romeo, sa pagbahagi ng iyong kahangahangang kwento. Ito po si Kuya Charlie, ang inyong host dito sa B M Channel. Hanggang sa muli, patuloy tayong magsama-sama sa pagbabahagi ng mga kwento ng buhay. Lubos na humahanga, B M Channel.